Joyce!
Aling Perla, si Wendy nasa ospital.
Sino nasa ospital?
Kailangan ko nang umalis.
Naku, si Wendy daw.
Ay, Jo, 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 teka, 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 sandali, sandali, sandali lang.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ako ng pinsan ko. Kailangan ko nang umalis.
Eh, eh, Jo, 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 teka, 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 importante to, importante.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ho ako ng pinsan ko.
Oh, mas importante to.
Ano ho ba yung importante sinasabi niyo? Ano ba?
Okay lang yun, Joe. Ay!
Ano ba yan?
Psst. Don't panic. Don't panic eh. Kasi,
Nabigla ho ako eh. Ano ho ba yun?
yung tawag mo kasi, limang piso yon.
Ha?
Ayan oh, malinaw na malinaw.
Limang piso? Ah, teka.
Eh.
Limang piso. May limang piso ako eh. Ah, ayan! Ayan! Limang piso! Ha? Sige na po.
Sir, sir, sandali lang ho. May papipirmahan lang po ako sa inyo. Tapos, mag-deposit na rin ho kayo.
Ha? Ha? Eh, hindi ko na makakilala yun eh.
Sus, ganyan naman kayo parate. Pagdating sa bayaran, umiiwas kayo.
Eh, hindi ko naman kaano-ano yan eh. Miss, ako'y aalis. Nagugutom at kakain na, okay?
Sir, mag-deposit po muna kayo. Kayo din, baka hindi gamutin yon.
Ah, teka, teka, teka. Huwag naman, huwag naman. Eto, okay na to.
two thousand? Okay.
Ah, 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 miss, miss. Pwede bang pakiawas muna yung trenta? Pangkain lang.
Naku, hindi pwede. Baka kulangin pa nga to eh. Sige ho, may aasikasuhin pa ho kami.
Ah, miss, pwede ho bang makitawag?
Hello? Ano? Si Wendy? Saan ospital? Ay, teka, teka lang ho. Kausapin niyo po yung pinsan niya, si Joe Garcia. Jo? Jo! Si Wendy daw nasa ospital!
Ha?
Bilisan mo! Bilisan mo, kausapin mo, bilis! Bilisan mo!
Hello? Anong nangyari sa kanya?
Ha?
Sus Mariosep, um, uh, um, sige po, pupunta na po ako dyan ngayon.
Ano? Ano?
Ah, uh, ano po bang kailangan niya? Sige po.
Naku, naku, naku.
Mm, andyan na po. Maraming maraming salamat ho. Psst. Aling Perla, si Wendy nasa ospital.
Joyce! Sino nasa ospital?
Kailangan ko nang umalis.
Naku, si Wendy daw.
Ay, Jo, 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 teka, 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 sandali, sandali, sandali lang.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ako ng pinsan ko. Kailangan ko nang umalis.
Eh, eh, Jo, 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 teka, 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 importante to, importante.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ho ako ng pinsan ko.
Oh, mas importante to.
Ano ho ba yung importante sinasabi niyo? Ano ba?
Okay lang yun, Joe. Ay!
Ano ba yan?
Psst. Don't panic. Don't panic eh. Kasi,
Nabigla ho ako eh. Ano ho ba yun?
yung tawag mo kasi, limang piso yon.
Ha?
Ayan oh, malinaw na malinaw.
Limang piso? Ah, teka.
Eh.
Limang piso. May limang piso ako eh. Ah, ayan! Ayan! Limang piso! Ha? Sige na po!
Huh? What a girl! Oh!
Miss, saan po tayo?
Sundan niyo yung taxi niyo na. Yes, boss! Okay.